Fizza, tignan mo yung pabrika, nakasulat sa kanilang billboard, 100% sustainable. Ang galing, di ba? Mukhang kahanga-hanga, Ahmed, pero maaring halimbawa ito ng greenwashing.
Greenwashing, ano yon?
Ang greenwashing ay kapag nagpapanggap ang mga kumpanya na sila ay makakalikasan para makaakit ng mga customer. Pero sa totoo lang, hindi naman talaga sila gumagawa ng malalaking hakbang para mabawasan ang kanilang epekto sa kalikasan.
Kaya nililinlang nila ang mga tao.
Tama. Halimbawa, maaring mag-claim ang isang pabrika na gumagamit ito ng berdeng enerhiya. Pero sa totoo lang, maliit na porsyento lang ito ng kabuuang enerhiya nila. Ang natitira ay nagmumula pa rin sa mga mapanirang pinagkukunan. Halimbawa 1, isang kumpanya ang naga-advertise ng recyclable packaging pero para lang ito sa isang linya ng produkto. Halimbawa 2, isang brand ang nagpo-promote ng eco-friendly materials pero patuloy namang gumagawa ng napakaraming basura. Halimbawa 3, isang pabrika ang nagtatanim ng ilang puno, ngunit hindi binabawasan ang kanilang carbon emissions. Ito ay ilan lamang sa mga paraan kung paano nag-greenwash ang mga kumpanya. Gumagamit sila ng mga nakakasilaw na salita at imahe upang ilihis ang ating pansin mula sa tunay na pinsalang kanilang idinudulot.
Ang lalaking iyan ay talagang matalino. Paano natin malalaman kung ang isang kumpanya ay talagang eco-friendly?
Magandang tanong. Maghanap ng mga sertipikasyon mula sa mga pinagkakatiwalaang organisasyon, tingnan ang mga detalyadong ulat tungkol sa kanilang mga gawain, at iwasan ang mga malabong pahayag tulad ng lahat ay natural o eco-friendly ng walang patunay. Sa pamamagitan ng pagiging maalam, maiwasan natin ang greenwashing at masuportahan ang mga kumpanyang tunay na nagmamalasakit sa planeta. Gumawa tayo ng matatalinong desisyon para sa isang mas luntiang hinaharap.